Hello po, mga kababayan dito sa Kuwait. Welcome to my vlog. It's me, James Ayumi. Kumusta po kayo lahat? Good morning sa atin lahat. Ito, papunta na kaming Jal-zur. Tara, samahan niyo na kami. Kasi magbuggy-buggy kami. Kaya ito, pumunta kami sa Jal-zur. Kasi malapit na ang winter. Oo, taglamig na. Napakaganda dito, mga kababayan. Ayan po kami. Yan ang mga ka-team ko. Ang team ng Manabest. Manabest team. Marami po kami. Tapos may na-invite po kami. Marami po kaming mga kaibigan. So kung gusto niyo po magbuggy-buggy, ay ang location po ito, ang location na ito ay sa Jal-zur. Opo, marami pong buggy-buggy dito sa Kuwait. Sa Jal-zur, may mga ibang-ibang lugar pa sa Wafra, pero dito kami sa Jal-zur. Opo. In-enjoy namin po lahat. Grabe, sobrang saya namin dito. Ayan oh, disyerto. Napakalawak ng disyerto, mga kababayan. Ang dami namin. Kaya yan, mag-racing-racing kami dyan. Sobrang ganda ang buggy-buggy. Ayan po ako, mga kababayan. Enjoy. Sobrang enjoy namin dyan talaga. Grabe. Sulit talaga. Kumbaga, 1 hour. Kung tatanungin niyo po yan kung magkano, ay 1 hour ay 2 and half, 2 and half KD. Di ba? Mura lang. So ano pong hinihintay niyo? Mura lang. Kung kukunin mo ay 2 oras, ay 5 KD na. Sulit pa. Oh, kasi sa mga ibang buggy ay sa ibang buggy sa ibang lugar sa Kuwait, pag kumuha ka isang oras 5 KD, di ba mahal yun? So dito sa Jal-zur, isang oras ay 2.5. Hehe, ayan po ako. Sobrang saya ko dyan. Kasi may konting hangin dyan eh. Baga magwi-winter na. Opo, ayan oh, ganda ng ano, araw.
Ano, feel na feel ko dyan ay Tanggol Montenegro. Oo, nag-racing-racing ako dyan. Kumbaga, isa akong Montenegro, Batang Quiapo. <laughs>
Yan.
Nagpapatawa lang po ako, mga kababayan. Joke lang po. Ayan po ako. <laughs> Ang feeling ko dyan ay ano, nagkarera ako ng sasakyan. Ano, baga sasakyan or motor, nag-racing kami dyan. Ayan, oh. Umakyat pa kami sa small mountain. <laughs> Ayan po ako. Ang dami namin. May mga kasama din kaming ano, mga kababayan natin na mga Pinay na nag-day off. Tapos sakto din na day off po namin lahat pag ano. Ito yung araw na Friday, October 24, 2025. Kasi may magpo-for good sa amin. Opo. Kaya sinelebrate namin yung pagka-for good niya kasi uuwi na siya sa Pinas. Opo, isa sa amin sa team namin sa Manabest. Ayan yung presidente namin sa Manabest. Ayan, marami po kami. Mga kaibigan ko po yan. Opo. So ayan po ako, ha. Nice. Diba? Ganda ng small mountain ang tawag dyan sa Kuwait. <laughs> Actually, may big mountain din. Pero kasi hindi kaya ng buggy kung akyatin ang big mountain dyan. So ang inakyat namin ay small mountain. <laughs> Ayan, ang sobra namin saya dyan, mga kababayan. Oo. Nag-racing-racing kami dyan, no? Ayan, ayan yung magpo-for good, yung naka-white. Opo. Ngayon ay nakauwi na siya sa Pinas. Opo. Sobrang saya namin dyan. Diba? Nag-racing-racing kami dyan, no? Kasi may small mountain. Sobrang saya namin dyan, mga kababayan. So ano pong hinihintay nyo? Puntahan nyo na po. Kasi malapit ang winter dito sa Kuwait. Ha? Dito lang to sa November. Ngayon ay November 1 na. Eh, yung nagbuggy-buggy kami, ang date na yan ay October 24, 2025. Sorry po sa inyo kung na-late upload ko po to. Pero malapit na ang winter. Kasi napapansin ko, pag lumalabas ako, ay pag lumalabas ako, may hangin na ano, malamig sa Old Souk. Opo. Sobrang lamig na dito sa ano, Kuwait pag ano, Sakto lang. Ayan po kami, masaya. So ano pang hinihintay niyo? Puntahan niyo na po. Bye-bye!